Paano mag-withdraw ng kinitang pera sa TikTok? Ano, punta tayo sa ating TikTok account. Of course, pagpunta mo sa TikTok account mo, ayan po, may affiliate tayo. And of course, punta tayo dito. Ayan, ano, pindutin natin yan. Then, pindutin natin dito. Ano, mag-withdraw tayo ng ating kinita sa TikTok affiliate. Pindutin natin yan. Pagpunta mo, makikita mo dito yung earnings. Ito po yung current natin ngayon. Ano, today po. So, sa earnings tayo, ito po yung pumasok sa atin today. 514. Pindutin natin yung withdraw. Doon tayo sa GCash natin mag-withdraw. Ano? So, pag pindot mo ng withdraw, ayan, lalabas ang ating pong GCash number, nandyan po. And of course, guys, yung amount, ano. Ayan po, withdraw natin yung ating 514.80. Ayan po. And of course, pindutin natin yung withdraw now. Ayan, lalabas. Of course, yung ating pong kung magkano yung charge, receiving fee amount, withdrawal amount, and of course, pindutin natin confirm. And okay, back tayo. So makikita nyo guys, nag 00 na po siya. Makaka-receive tayo ng message mula kay TikTok at papasok po ito sa ating Facebook, sa ating pong ano-ano. Ayan po, makikita nyo, pumasok na po sa atin po. Sabi niya, ayan, you receive, ayan, 509.20 GCash from TikTok Shop. Ayan po, ay makikita nyo po dyan ano yung ating pong income. At of course guys, ito yung mga income din natin sa ibang application. Ano, thank you so much. See you around. God bless you.